Disclaimer lang mga idol, hindi po ako galit sa online sabong. Gusto ko lang pong tulungan mga kababayan natin na umiwas sa sugal na to at sa kahit anumang klase ng sugal. Salamat. Magandang araw mga idol. Nandito na naman ako nagbabalik. Ang pagbabalik ng probinsyano. Sa lahat ng mga Ilocano dyan, kaway-kaway. So ang pag-uusapan natin sa video ito ay tungkol sa online sabong. Ano pa nga ba? Bali, ngayon, gustong gusto mo nang umiwas na maglaro, gustong gusto mo nang umayaw, pero lagi mo natatagpuan ang sarili mo na naglalaro na naman ulit. Naglaro ka, natalo ka. Pagkatapos, sabi mo sa sarili mo, ayaw mo na. Pero kinahaponan, natagpuan mo na naman yung sarili mo, naglalaro ka na naman ulit. Natalo ka ulit ngayon. Nagalit ka, nabwisit ka. Pagkatapos, nangako ka sa sarili mo, last na talaga, ayaw mo na. Kinabukasan, nakita mo na naman yung sarili mo, naglalaro ka na naman ulit. So yung cycle, paulit-ulit lang mga idol. So may mga rason yan kung bakit hindi ka makatigil-tigil kahit sa loob-loob mo ayaw mo na talaga. Pero hindi ka makatigil-tigil kasi nga nahihila ka ulit na maglaro. Nahihila ka ulit na tumalpak. So mga idol, ako dating naglalaro din ako pero may mga hakbang akong ginawa para tuluyan na ako makaiwas dyan. Sana naman ang mga bagay na to ay makatulong din sa inyo kasi nakatulong sa akin, napakalaking tulong na gawa nito sa akin para makaiwas ako ng tuluyan dyan sa paglalaro niyan. So huwag na natin patagalin to. Una, ang unang ginawa ko mga idol, dinilit ko lahat ng account na meron ako. Kasi may tatlong account ako dati. Dinilit ko lahat yun. Tinanggal ko lahat. Sa cellphone ko, sa naka, nakasulat din sa ano yun, nakasulat din sa mga notebook ko. Dinilit ko sa cellphone ko, dinilit ko sa gadget ko, pagkatapos tinapon ko para hindi ko na makita ulit. Lahat ng mga listahan ko, tinapon ko. Kasi malaking factor yun mga idol na kapag nagbubukas ka ng cellphone mo, nagbubukas ka ng gadget mo, nakikita mo yun, may, pag, may tendency na naman na mahikayat kang maglaro kahit na sa loob-loob mo ay ayaw mo na talaga. Gusto mo nang umiwas. Pagkatapos, pagbukas mo ng notebook mo, nakita ko, nakita mo na naman yung account mo, nandun na naman. Kaya mahalagang i-delete na natin sa cellphone natin yung mga, mga account na yan. Pagkatapos, doon sa notebook natin, tanggalin na natin doon, itapon na natin. Kasi kapag nainip ka, may pag-asang, may tendency na naman na magpa-load ka, maglaro ka, mailagin mo na naman yung account na yon. Mas magandang hindi mo na nakikita ng tuluyan para makalimutan mo na. Kapag nakaramdam ka ng inip, yun ang delikado. Pag nakakaramdam tayo ng inip o pagkabagot, yung wala tayong ginagawa, doon tayo nahihila ulit. At least kung hindi mo sila nakikita, eh, hindi ka madidemonyo.
So, pangalawa, umiwas ako sa mga agent. Yun ang pangalawang ginawa ko, umiwas ako sa mga agent. Pagkatapos, yung mga agent na naka, naka-friend sa akin, in-unfriend ko talaga. Hindi ko naman blinak, pero kung kaya mong i-block, edi i-block mo. Pero ang ginawa ko sa akin, in-unfriend ko lang. In-unfriend ko lang yung mga agent na yon para hindi na nila ako ma... hindi na nila ako mademonyo. Pero kung kinukulit pa rin kayo, kahit in-unfriend nyo na, eh, i-block nyo na para hindi na kayo ma-chat. Kasi malaking, ano yan, malaking, malaking bagay silang mga agent na ma- araw-arawin kang i-chat na maglaro ulit, pagkatapos madidemonyo ka na naman kahit ayaw mo na. Kaya kung gusto mo talagang ano, gusto mo talagang tumigil, i-block mo na sila. Kasi hindi naman ikaw makikinabang diyan bandang huli. Bandang huli, one hundred percent ikaw pa rin matatalo diyan. Ang makikinabang diyan sila, silang mga agent. Kaya kanila kinukulit na tumaya kasi matalo manalo ka, may porsyento sila doon. Sila makikinab- makikinabang doon sa perang pinaghirapan mo. Kaya tandaan nyo, ang perang itinataya nyo dyan galing sa perang pinaghirapan nyo. Kaya mag- kailangan maging wise kayo. Kailangan maging wise kayo sa pag-handle. Itapon nyo na lang yung pera nyo sa mga bagay na mapapakinabangan din ninyo. Hindi yung hindi yung nagkakandakuba-kuba kayo sa pagtatrabaho, sinigaw-sigawan kayo ng mga amo nyo pagkatapos. Pagkatapos pagkasahod, itinalpak nyo lang. Sino nakinabang? Hindi kayo, sila. So mahalagang maging wise kayo, lalo na ngayon panahon ng pandemic. Ngayong panahon ng pandemic, napakahirap maghanap ng pera. Napakahirap maghanap ng trabaho kung nawalan kayo ng trabaho. Kailangan bawat sentimo, bawat sentimo na binibitawan natin, siguraduhin natin na napupunta sa maganda. So, yung pangatlo, yung pangatlo na ginawa ko, umiwas-iwas ako sa mga tao na mahilig maglaro ng ganyan. Kasi malaking factor din sila para mahikayat ka. Malaking factor din sila para mahikayat ka na maglaro, lalo na't lagi mo silang nakakasama. Medyo iwas-iwasan mo na hindi mo sila nakikitang palaging naglalaro. Kasi pag kapag lagi mo sila nakikitang palaging naglalaro, maaaring mainggit ka, makaramdam ka ng inggit. Maglalaro ka na naman, magsusugal ka na naman, tatalpak ka na naman. Yung pera mo, lilipad na naman. Kaya, bumalik ka na naman sa dati, imbes na nakakaiwas ka na. Samahan mo na lang sila sa mga magagandang gawain. Halimbawa, eh, halimbawa sa mga may galaan kayo o ano, kakain kayo, ganon, maglalaro kayo ng mga basketball. Doon mo sila samahan, pero sa paglalaro, iwasan mo sila. Kasi malaking faktor yung mga nakakasama natin, malaking faktor yun na mahahawa, mahahawa ulit tayo.
Ang pang-apat, humingi kayo ng tulong sa pamilya nyo. Malaking bagay yon. Humingi kayo ng tulong sa mga taong mapagkakatiwalaan ninyo na maaring ma- makapagbigay sa inyo ng magandang ano, magandang payo. Kasi kung sinasarili nyo lang yung problema, napaka ano yan, napaka napakalabo na makaiwas kayo. Kasi nga walang nagpupush sa inyo eh. Walang mag, walang mga nagpupush sa inyo na umiwas na kayo. Yung tulong ba, malaking bagay yon, yung natutulungan nila kayo sa mga payo nila. Napakalaking bagay yon. Lalong-lalo na't mga kapamilya nyo sila, hinding hindi nila kayo pababayaan. Hinding hindi nila kayo hinding hindi nila kayo i ano ba? Ilalagay doon sa pangit na sitwasyon. Siyempre, papayuhan nila kayo ng maganda para para alam nyo din ang gagawin nyo na kung paano kayo makaiwas, ganun yun. Tandaan nyo, kapamilya nyo yung mga yan, hindi nila kayo pababayaan. Kaya humingi kayo ng tulong sa kanila. Malaking tulong yun. Pang-apat, magdasal ka. Kung hindi ka pala dasal, subukan mo. Kasi kung minsan, kaya tayo naghahanap ng mapaglalabasan ng mapaglalabasan ng nararamdaman natin kasi nga may mga problema tayo sa buhay. Kaya yon ang nap- eh hindi natin sinasabi sa iba. Kaya yon ang napaglalabasan natin, nagsusugal tayo. Kahit anong sugal, kung minsan napapasok natin yan, nagbibisyo tayo. Kaya subukan nyo magdasal, sabihin nyo sa kanya yung nararamdaman nyo, lahat ng nararamdaman nyo. Tignan mo, pagkatapos mo magdasal, ang gaan sa pakiramdam. Sinubukan ko na yan, isang, isang bagay din yan na ginawa ko. Panglima, maging desidido ka na talaga sa sarili mo na ayaw mo na. Importante to. Maging desidido ka na talaga sa sarili mo na ayaw mo na, na kahit anong mangyari, ayaw mo na talaga. Na kahit sino pang magyaya sa'yo, kahit nakikita mo pa yung account na yan, maging desidido ka na ayaw mo na talaga. Kasi wala namang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo din. Yung, yung, yung payo, yung payo ng ibang tao, mahalaga yon. Yung hindi mo na nakikita yung account mo, mahalaga yon. Yung pag-iwas mo sa agent, mahalaga yon. Pag-iwas mo sa mga taong mahilig sa ganyan, sa sugal, mahalaga yon. Pero ang pinakamahalaga sa lahat, yung maging desidido ka sa sarili mo. Kasi utak mo yan. Utak mo yan, katawan mo yan.
Kahit ano pang payo nila, kahit ano pang kahit ano pang iwas mo, kapag sinabi mo sa sarili mo maglalaro ka na naman, maglalaro ka na naman, hindi ka talaga makakatigil. Kaya ang pinaka, pinakawais na, na dapat gawin mo, maging desidido ka sa sarili mo na aayawan mo na talaga. Tandaan nyo, yung perang ginagamit nyo, hindi kayo ang makikinabang dyan bandang huli, kundi ibang tao. Pagkatapos kayong sigaw-sigawan, para makasahod lang, pagkatapos kayong utos-utusan, pagkatapos kayong magkanda-kanda, magkanda gapang-gapang sa putikan, nung sumahod kayo, ibang tao lang nakinabang kasi itinalpak nyo. Hindi wow. Kaya mahalaga na ano, makaiwas na kayo dyan. Kasi iba, itong online sabong kasi na to, no. Hindi hindi naman ako sa hindi naman sa galit ako sa online sabong, pero iba ito eh. Iba ito sa mga sugal na nakasanayan natin. Iba ito sa mga casino, iba iba ito sa loto, iba ito sa mga simpleng sugal na nakasanayan natin tulad ng bingo o ano. Kasi ito, bata, bata, matanda, may edad na, kahit yung mga two years old, pag naturuan na magpindot yan, pwedeng maglaro yan. Yun ang delikado kasi doon. Mga estudyante natututo. At kahit yung mga taong wala namang kaalam-alam dati sa sugal, na naengganyo maglaro. Kasi nga may sangkot na pera to, basta may sangkot na pera, delikado yan. Ang daming nadedemonyo dyan. So, wala namang problema kung ang maglalaro dito yung mga batikan talaga na ano, yung mga dati ng, ng sugarol, mga dati ng sabongero. Pero ang masama kasi dito, kahit yung mga walang kaalam-alam, kahit yung mga inosente natututo na, natututong magsugal, natututong magsabong. Kaya sila yung madalas, sila yung madalas na nagiging biktima nito, na nauubusan, nagbebenta na ng mga gamit kasi nga hindi hindi sila sanay eh. Wala silang control. Pagkatapos Pagkatapos pag wala ng pera, nangungutang, nagkalubog-lubog na, ayun na, hanggang sa nagkaletse-letse na yung buhay. So, ayun lang. Sana maging wise na tayo sa maging wise tayo sa pagdedesisyon. Maging wise tayo sa pag-handle ng pera natin. Pag naiinip kayo o gusto nyong gusto nyong mawala yung inip nyo, maghanap na lang kayo ng ibang bagay na mapaglilibangan nyo. Mag-focus kayo sa mga ano, sa mga trabaho nyo, ganun. Mag-focus kayo sa kung anong trabaho meron kayo. Pagkatapos, kung inip na inip kayo, puntahan nyo yung mga kaibigan nyo na Maglaro kayo ng basketball, ganun. Basta kahit ano, wag lang ano, wag lang magsugal. Kaya, kasi yung sugal na yan, walang magandang maidudulot sa buhay nyo yan. Mapapahamak lang kayo dyan. So, ganun na lang mga idol. Sana, sana naging effective sa inyo yung mga sina-, sana maging effective sa inyo yung mga sinabi ko. Kasi sa akin naging effective yan. Kaya ngayon nakaiwas na ako. Kaya subukan nyo, subukan nyo gawin. Subukan nyo gawin na i-delete yung mga account nyo dyan sa mga gadget nyo. Tanggalin nyo yung account nyo sa mga, yung, kung nakalista sa mga notebook nyo, tanggalin nyo doon. Pagkatapos umiwas kayo sa mga agent, i-delete nyo na sila sa, sa Facebook friend nyo o i-block nyo na sila. Katapos umiwas kayo sa mga taong mahilig sa mga sugal. Ayan, humingi kayo ng tulong sa ma-, sa kap-, mga kapamilya ninyo. Humingi kayo ng payo. Pagkatapos magdasal kayo. Pagkatapos panghuli, maging desidido kayo sa sarili nyo na ayaw nyo na talaga. Lahat yan ginawa ko mga idol, kaya nakaiwas ako. Na, naging malaking tulong sa akin yun. Subukan nyo, subukan nyo gawin. Kasi naging malaking ano sa akin yan. Yan, yan ang talagang tumulong sa akin. So, hanggang dito na lang tayo mga idol. Sana naka, nakapagbigay ako ng magandang payo sa inyo. Sana kahit papaano ay naka, ma-, kahit papaano ay makatulong ako sa inyo sa na makatigil na kayo sa paglalaro niyan. So good luck na lang mga idol sa lahat ng mga Ilocano dyan, kaway-kaway. Paalam.